Una sa lahat, ilan ang anak ninyo nitong si Erwin?
Wala po, wala wala po kaming anak.
Wala kayong anak? Okay. Mm-mm. Ilang taon na kayong nagsasama?
Ano po, magsi-six years na po, pero nung three years po nandun po ako sa Kuwait.
So, sa anim na taon ninyong pagsasama, tatlong taon nito ay O F W ka.
Opo.
Okay. Ah, may mga anak ka sa dati mong kinakasama.
Opo.
Ilan ang anak mo?
Ah, nung una kong asawa, dalawa tsaka yung pangalawa yung bunso ko po.
Isa.
Opo.
Okay. Tapos, o hindi ka kasal doon sa mga...
Kasal po ako doon sa una, tapos yung sa bunso ko ngayon hindi po.
Um, hindi. Pero hiwalay kayo. Hindi mo na nakikita itong
Yung pap yung tatay nito sa bunso ko, yun ang pinagselosan niya ma'am.
yung mga ama nitong mga batang ito. Yun ang pinagselosan.
Hmm, kasi ma'am na may bahay sila sa amin banda.
Mm.
Tapos pupunta-punta siya doon kasi may bahay man sila.
May anak.
Tapos may anak din ako, eh, yung bata gusto niya ipabigay na lang doon para hindi na sa akin.
Mm.
Sabi ko, "Hindi man pwede kasi maghanap ang bata sa akin."
Oo, ilang taon ba itong anak mo na ito?
Eight years old po.
Oh, eight years old. Tsaka hindi naman pwedeng basta na lang ipamigay ang...
Opo, at hindi
So, ilang... I mean, hindi naman kailangan na maraming beses kang sinasaktan, eh, no? Pero, ang huli kasi, ang sabi, huli kang sinaktan November six.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi ito ang unang pagkakataon na sinaktan ka.
Opo. Unang pagkakataon po.
Ah, unang pagkakataon pa lang ito.
Opo, pero may kasalanan din siya sa akin nung sa Pampanga pa mi ma'am kasi nung do'n pa kami sa Pampanga nagkantin kantin kami doon kahit konti lang pag-uwi ko galing sa Kuwait.
Mm-mm.
Eh, ngayon po nanganak yung a anak ko na panganay, isang linggo kami doon sa ospital ma'am.
Pampang, mm.
Eh, ngayon naiwan yung eight na eight years old ko na anak.
Mm-mm.
Eh, yung pagdating ko ma'am nung ano, pag-uwi na namin, paglabas namin sa anak ko, nagkuwento yung anak na yung bunso ko na, "Mama, ayoko pong magbuntis," sabi ng gano'n.
Mm.
Ha, anong ginagawa sa ni Erwin sa'yo nak? Sabi niya, yung pinahawak.
Ay, sandali lang. So, may allegations ng sexual abuse.
May ano na siya sa akin po, oo po. May medical nga ako ma'am, eh, kaso wala man nakita doon na na ano yung ano sa bata.
Okay.
Pero kinuha niya yung envelope ma'am, nandoon lahat yung mga papeles ko ma'am. Tinago niya po.
Ah, ah, yung itong batang sinasabi mo na may sexual abuse na nangyari, ito yung bunso mo, yung eight years old?
Opo, yun po. Ginawa po niya sa akin. Parang nag-ano na ako sa kanya ma'am ba na sinabi ko na nga sa kanya, "Huwag kang mag magkamali ulit kasi pinapatawad kita kasi wala mang ano ma'am, wala mang nakikita." Pero naawa din ako ma'am kasi siyempre.
Na-trauma syempre yung bata, whether or not merong actual penetration o kung ano.
Opo ma'am, ang gusto sa bata ma'am, ipakulong talaga. Eh, ngayon ma'am wala akong hanapbuhay, wala talagang mag
Okay, so Shari, ang issue natin dito ay hindi lang yung pananakit nitong kinakasama mo, kundi kung ano yung kalasuan na ginagawa niya o ginawa niya.
Opo. Opo. Ayun po. Meron po akong katibayan ma'am, nandun po sa envelope ma'am na nakita doon na pina-medical ko yung bata pero wala naman Nandun po sa kanya ma'am.
Nasaan yung mga dokumentong yun?
Oh, pero merong record, huwag kang magalala kasi may mga copies naman yan eh, sa kung saang tanggapan kayo nagpunta, saan kayo nagpa-medical legal, kung saan kayo nagpaano.
Opo. Opo.
But anyway, in the interest naman na magka, nabigyan, mabigyan ng pagkakataon ano, ang uh, bawat panig na magbigay ng kanilang, mailahad ng kanilang uh, kwento.
Mm. Yes po. Pero yung bata ma'am, magsasabi yung bata ma'am.
Okay, uh, ano natin yan?
Nan opo.
So, i- isasama natin yan dito sa kailangan nating matugunan, ano?
Opo. Sige po.
Erwin, magandang hapon sa iyo, Erwin.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo, magandang hapon, Erwin. Nandito ngayon sa studio ng Wanted sa Radyo at live ka na nakakausap. Ako si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman, at nandito ang kinakasama mo na si Lilibeth Layo.
Opo, ma'am.
Oo. So, ang kanyang una na idinulog dito sa amin ay ang tungkol sa pananakit mo sa kanya na nangyari noong November six lang.
Po.
Ano ba ang masasabi mo tungkol dito?
Ayan po ay nananakit po ako. Bagkus ako pa po sinaktan. Nakit sa akin, hindi kanya.
So, dinidinayin mo.
Opo, mayroon pa kagat niyang sa braso.
May mga kagat.
Saka pinisit. Opo.
Wala po ma'am, wala akong kagat sa kanya ma'am.
Unang-una, dinideny mo, hindi mo siya sinaktan. Pero apparently, meron tayong, nagpa-medical legal ka ba dito sa pananakit?
Opo ma'am, meron po.
Okay, yung, yung pananakit noong November six.
Opo, meron po. Yung sa anak ko lang po ma'am hindi makukuha kasi yung mga papeles ko ma'am nandun po sa envelope nandiyan sa kanya na hindi niya ibinigay sa amin.
Okay.
Pero sinasabi ko na sa kanya ma'am na kunin ko yung envelope, sabi niya bukas daw, pero wala naman din ma'am.
Okay. Okay, sasamahan ka ng Wanted sa Radyo para makuha natin ang mga dokumentong ito.
Opo. Opo.
Erwin, may mga dokumento na kailangan makuha si Lilibeth dyan sa inyo. Ah, sasamahan siya ng Wanted sa Radyo at mavi-video naman ito para sigurado na, eh, kumbaga, wala namang ibang kukunin kundi yun lang.
Opo, ma'am.
Dahil merong napaka-seryoso na mga aligasyon dito ha, tungkol sa di umano mga malalaswa na ginawa mo dito sa anak niya.
Opo, ma'am. Sasagutin ko po yung
Sasagutin mo. Okay, at, at saka tama lang naman, bibigyan ka rin naman talaga ng pagkakataon.
po para
Ito, meron naman tayong tinatawag na due process. Pero gaano katagal na ba kayong, uh, ang sinasabi ni Lilibeth ay mga ilang taon na kayong nagsasama?
Six years po, pero yung three years old po, ah, three years po, nandun po ako sa ano nun, sa Kuwait po.
Kailan ito? Itong three years na ito? twenty, itong pandemic ba?
Yung ano lang po, ngayon lang ako umuwi noong two thousand three, mag-iisang mag isang taon pa po.
Hindi. twenty twenty-three ka lang na uwi.
Opo.
So, ibig sabihin, twenty nineteen, wala pang pandemic, nandun ka na.
Wala pa po, nandun na opo.
Doon ka na naabutan ng pandemic. Doon ka na nagpaturok.
Opo.
Doon ka na na-injectionan.
Opo, may oo.
Saan ka? Sa Kuwait ka?
Sa Kuwait po.
Okay. Natapos mo, nag-end contract ka, for good ka na na nauwi dito.
Opo, three years po ako noon ma'am, pero nahirapan po ako pag-uwi ma'am kasi nag-travel document po ako ma'am kasi hindi binigay yung passport ko sa amo ko.
Nabayaran ka naman ng sweldo mo.
Wala po.
Nagpunta kami sa O W A, ang dami pa namang ano ma'am, mara marami pang mga hinahanap kaya hindi ko na lang tinuloy.
Ilang taon na yung mga anak mo sa una mong asawa?
Ano po yung panganay ko bente tapos yung pangalawa disisiyete po.
twenty seventeen, tapos itong eight years old ngayon.
Opo, iba din tatay niyan po, yung ngayon nasa amin ang tatay.
Oo, yung twenty tsaka seventeen, isang tatay.
Opo.
Itong eight years old, nasa iyo rin, ito yung nagsumbong sa'yo.
Ito din kasa yung pinagselosan niya na lagi niyang sinasabi sa akin ma'am na ibigay na lang daw yung bata dun yung tatay.
Oo. Erwin, ano naman ang masasabi mo tungkol dito sa selosan na ito?
Kaya po, ma'am. Diba, sinasabi, ano kasi yung pumupunta po dyan. Ay,
So, ah, ayaw mo na nagpupunta sa inyo yung ama. Bakit? Nagdududa ka ba? Nagdududa ka ba, Erwin, na meron pang nagaganap? An- na ano, bakit ayaw mo?
po?
Eh, ama naman yun ng anak nila.
Hindi po, kasi yung ano po niyan, lagi po ako hinahamon ng away niyan.
Sige, lagi kang?
Lagi po ako hinahamon ng away.
Ah, hinahamon.
Po, hindi ko lang po pinapatulan.
Ah, bakit?
Bukas na nga sa bahay, binibiro ko. Hindi ko lang po pinap...
Hindi mo pinapatulan.
Po.
Eh, baka dapat makausap.
Kaya ayaw kong lumaki pa yung gulo.
Hmm.
Hayaan ko na lang.
Mm-mm.
Kaya yun po.
Erwin, idudulog namin ito sa barangay. Hindi sa kung ano pa man, ano, pero kailangan lang talaga tayo may daanan na proseso.
Po.
Dahil napakalalim at napakaseryoso ng mga eh, hinaing ni Lilibeth laban
Opo. Opo.
Opo.
sa'yo. At gusto rin namin na bibigyan ka rin ng pagkakataon para naman depensahan ang sarili mo kung sakasakali, di ba?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Oo. Ah, ngayon, tungkol dun sa pagsaselo, sana wala muna. Ama ng anak niya yun eh. Di ba?
Opo. Wala naman po. Hindi naman po pinalaki yun.
Mm.
Hinahayaan ko naman. May problema lang. Pero
Ma'am Gretel, magandang hapon po sa inyo.
Hello ma'am, good afternoon po.
Ah, isa pong complainant natin na nagngangalang Lilibeth Layo ay may reklamo sa kanyang kinakasama na di umano'y sinaktan po siya. Ah, ang mas malalim pa po dito na reklamo is apparently yung nanakit sa kanya na kinakasama niya ay may ginawa rin na pang-aabuso sa eight years old niya na anak. Tama ako?
Opo.
Okay. Ah, so ang ipapadala po namin dyan sa inyo is mismong si Ma'am Lilibeth at yung anak niya.
Opo.
Dahil po ito ay reported now ngayon dito sa inyo at sa aming tanggapan, definitely po we will respond po doon sa complaint ng alleged abuse sa ating victim survivor, maging doon po sa bata na involved.
Yes. Okay. Yes. Oo. Ah, wala naman na pong ah, problema dun sa safety ng bata because removed na siya from that environment. Ah, humiwalay na po yung nanay, pero may mga documentation lang kami na kailangang makuha.
Ah, from the kinakasama. Tapos yun po.
Or, sige po, attorney.
Oo.
Um, right now po, pwede po naming malaman kung possibly saan po nagsistay ang...
Bigay mo na lang.
Ah, off-air po, ah, ibibigay po
Opo.
Ah, sige po.
namin yung address para po mailog nyo na rin sa, ah, ano ninyo, um, sa mga sa logbook po ninyo or sa ledger niyo, at saka para po ma-schedule po dahil sasamahan po rin sila ng Wanted sa Radyo na staff po. Oo.
Yes.
Okay po. Hintayin po namin sila, attorney. Kami po taman ta- sa L G U ng Taytay through the M S W D ay tutulungan po natin sila.
Maraming maraming salamat mo si Ma'am Gretel Tanyote ng M S W D O ng Taytay Rizal.
Salamat po. Salamat po, ma'am.
O ayan, Lilibet ha, mapanatag ang loob mo na merong tutulong sa'yo, meron tayong madudulugan ha.
Opo, ma'am. Thank you po.
Yung kasi mahirap mag-ano eh, mahirap na panindigan yung tapang eh. Pero ayan, nakikita mo naman Lilibet ha, maraming tutulong sa'yo. Si Senator Idol Raffy ay ah, handa, kasama na ang lahat ng staff dito. Naiintindihan namin.
Pinataan pa kami, ma'am, patayin kaming mag-ina, ma'am.
Oo. Ah, huwag kang mag-alala. Okay? Huwag kang mag-alala. At ah, sa'yo naman, Erwin, ah, eto ang mga ah, complaint against you, pero huwag ka rin mag-alala kasi meron namang due process na tinatawag. May proseso, mabibigyan ka rin ng pagkakataon na ipaliwanag at depensahan ang sarili mo. Pero sa ngayon, ay ah, siguro tigil dun sa mga masasakit na mga mensahe sa isa't isa, ah, o yung ah, pananakot, paninira, ano muna, ceasefire. Wala man kayong anak, okay? Naintindihan ko, wala kayong anak, di ba, Lilibet?
Opo.
Yes po.
Pero respeto lang, okay? Respeto lang, yun naman. Kap, magandang hapon po, Kap. So ito po, oo, idad- idudulog po namin sa tanggapan ninyo nag, with coordination po ng M S W D O, ah, isa po sa mga constituents ninyo, si Lilibet Layo, na may complaint po of um, uh, violence against uh, women.
Magandang hapon po, attorney.
V A W C po ito, and actually pati po ah, sa hindi magandang ginawa sa kanya o pang-aabuso sa kanyang anak ng kanyang kinakasama.
Opo, opo, ma'am.
Oo. Ah,
Kami po ay willing makipag-coordinate kung ano po ba tutulong ng barangay.
yes. Huwag po ninyong ibababa, Kap, kasi ah, off-air po namin ibibigay yung mga address ah, ng mga constituents ninyo at yung iba pa pong detalye na hindi pwede naming i-ere, na hindi po namin pwedeng i-announce.
Yes, ma'am.
Oo. Ah, Kap, usually naman immediate ang ano nito, no? Ang, ah, okay.
Opo, opo.
Tapos ah, kung sakasakali, even yung medical legal, pwede naman ulitin yun, di ba, Shari?
Tama po, attorney.
Oo.
Tama po.
Mm-mm.
Okay. Kap Tapawan?
Opo, opo.
Opo, siguro ganun din po and ah, wag muna po natin siguro paglalapitin yung dalawa dahil may takot nga po ah, si si Ma'am Lilibet dito sa kanyang kinakasama na si Er...
Oo.
Pati yung mga anak ko, ma'am.
Opo, opo. So
Oh, pati yung mga anak niya sa una niyang asawa.
Opo.
Opo, y- so bigyan muna po siguro natin ah, attorney and the kapitan ng Barangay Protection Order para hindi po makalapit ito pong si Sir Erwin.
Oo.
Sir Erwin?
Yes, ma'am.
Mm-mm.
Mhm.
May mensahe ka ba para kay Lilibet?
Bakit nagpunta ka dyan? Ano bang pinagagawa?
Bakit ka na?
Pinagagawa ko yung gusto ko maha mabigyan ng hustisya yung ginagawa mo sa anak ko. Tsaka sinabi ko naman sa'yo na huwag kang magkamali ulit kaya pinapatawad na kita pero anong ginagawa mo ngayon?
Alam, sabi, sabi sabi ka ng totoo, huwag ka na hindi sinaktan, pinigilan lang kita.
Anong hindi mo ako sinaktan, eh, sinusubsob mo nga ako sa sapa. Do'n sa sapa, may dalawa akong anak, maka sa makapagsabi yung dalawa kong anak muntik na muntik mo na ako patayin.
Ito, kasi,
Kaya nga marami kang kamlot nung dito sa dibdib oh, kay kasi gumaganti lang ako sa'yo pero nung pumunta ka sa barangay hindi pa tayo nagsakitan noon.
eh,
Nung time na nag-away tayo sa sapa, do'n mo kami hinabol kasi papunta na kami sa Green Hills. Ta's sabi mo, pumunta ka do'n sa barangay may kalmot ka na, saan galing kalmot na hindi ka naman nakaalis na pagkatapos nitong nag-away hindi ka naman umalis ng bahay?
hindi, nagpatawag sa barangay.
Napakasinungaling mo kasi sinasaktan mo lang yung sarili mo para may pakita ka doon.
Ano, pakita, pinicturan ito ng barangay.
Yun yun nga yung ka
Pinicturan ito ng barangay. Kasama si Biantan doon sa bahay binaba sila, nagpatawag ako. Pinicturan nila ito. Ayun sabi nga,
Oh, bakit o kay kaya nga sabi ko bakit may kamlot ka nung time na yun na hindi pa tayo nag-away no'n, sinong kumamlot sa'yo noon?
O, tulad ng sinabi natin, Shari, ano, may proseso naman na dadaanan nito. Kung ano man ang mga ebidensya ninyo laban sa isa't isa, mabibigyan kayo ng pagkakataon na mailahad ito.
Opo.
Pero ang mahalaga is may documentation at saka, Lilibet, nandyan naman ang M S W D O, nakausap mo na, nakita natin yung commitment naman ni Ma'am Gretel Tanyote, si Kapitan Rufe Tapawan din.
Opo, ma'am. Yes po.
O, kanina, anong sabi nung t-shirt ni Kapitan? Serbisyo, Asenso, Puso.
Opo.
O,
Mhm.
Tama po.
yan. So, Kap, uh, siguro ganun na lang muna, hanggang dyan na lang muna ang usapang ito bago pa magkainitan, Shari.
Opo.
Opo, ma'am.
Mm-mm.
Sige po.
Mm-mm.
At Sir Erwin?
ma'am,
Opo, siguro sir, wag niyo din po sigurong sisihin si ma'am na na pumunta po siya dito sir kasi kawawa din po yung mga anak po ninyo dahil nga po sa pananakit. Opo.
hindi po ako nag ano, bagkos nga eh, nandito sa sila umuwi. Sige, na sila kinakausap, iwasan ko.
Opo.
Hindi ko sila kinakausap ilang araw.
Mm.
Ma'am.
Kasi alam ko na maglumaki yung gulo.
Eh, ak Oh, tapos ka na.
Napabayaan gumalaw sa bahay. Gumalaw din sa akin. Nasaing sila. Nagsaing sila sa akin.
Kailan, kailan huli na nandyan sa'yo yung mga bata, Erwin?
Alin po?
Kailan sila huli na nakipagkita sa'yo dyan? Yung sinasabi mo na pinapakain, ganun.
Hindi po, nasa akin naman po sila sila. Kasi galing po kami kanya, nag-nag po kami doon. Tapos nalugi nga po, mahaba pong istorya. Kinuha ko po sila. Umuwi po kami dito.
Hindi po ma'am, yung pera na namin dun galing sa ano ma'am, pinaghirapan ko rin yung iba galing sa abroad ma'am, hindi yung sa kanya lahat yun ma'am, hindi po.
Ulo.
Okay.
Huwag po kayong mag-alala, no? Um, after po nito, kakausapin po namin si Kapitan kung sa pa, pa, pa- paano po doon sa safety po ninyong mag-iina. Nasaan po yung mga anak niyo, ma'am?
Opo, ma'am. Alam mo ma'am, nung simula nung six ma'am, nung kinagabihan dun kami natulog kay kay sa ano namin ma'am, kay Biantan. Yung sa ano po namin ma'am,
Saan po?
Kamag-anak ninyo ito?
chairman po.
Ah, sa chairman naman. Ah, sa ibang kapitan.
Opo, sa ibang kapitan po dun kami natulog ma'am kaya siya ma'am nagpalabas na siya ng itak ma'am, eh, kaya papatayin niya kami.
Ay, ganun kalala, attorney.
Tapos pati yung kinakasama ko sabi nung sabi niya, "Sige," yung si Alan daw, Alan kasi yung pangalan ma'am, pababain daw opo, pababain daw po para matapos na pero may itak siyang dala ma'am.
Yung ama nung, yung ama nung ano.
Kasi nung inawa nag-away na kami ma'am, sinabunutan niya ako ng sa buhok ma'am kaya kinamlot ko na siya ng kinamlot kasi hindi ko siya mahawakan ma'am, eh, wala siyang damit sa taas.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos nung nakabitaw ako ma'am, tumakbo ako para habulin ko yung mga anak ko kasi doon na kami sa daan ma'am, eh.
Mm-mm.
Ang gusto ko sanang mangyari ma'am, pataguin ko yung mga anak ko sa mga damuhan kay para 'pag makabitaw ako baka yun na naman ang opo, kay ina eh opo, simula nung umaga ma'am hindi pa 'yan siya kumakain ng kanin ma'am, nag-inom siya ng gin.
Mm-mm. Yun ang kaniyang pag-initan. Nakainom ba siya noon? Okay. Naku, tapos taxi driver siya?
Hindi siya namasada po ma'am kasi ano yun ma'am, eh, coding ata niya yun.
Mm, naku, mahirap yan.
Opo ma'am, nag yun nga ma'am, yung susi din ang pinag-awayan namin kasi kinuha ko yung susi kasi paalis kami no'n sabi niya 'pag umalis daw susi ng taxi po.
Diyos ko. Mm-mm. Susi ng? Okay.
Nagda-drive po 'yan ma'am, walang walang li lisensya po.
O, sige, ang dami na natin kailangan i-report. O, wag ka nang mag-, wag ka nang mag-alala dahil, ah, gumugulong na ang tulong para sa iyo, ha, Lilibet?
Kaya nga ma'am, eh. Sige po, thank you ma'am.
Okay.
Thank you po.
Ay, Shari, ang bigat nitong araw na ito.
Thank you po.
Eh, Pasko, oh.
Pas, magpa, Paskong Pasko.
Pas, panahon ng Pasko.
Opo. Sige po, ma'am.
Oo.
Ah, ah, salamat, ma'am.
Mm-mm.
Kausapin po kayo ng staff namin and ah, opo, yung sa safety niyo, ma'am, kami na rin po ang bahala.
Salamat. Okay.